Good morning mga katabs, welcome back ulit sa aking YouTube channel. And for today's vlog, yan, magtatapas kami ng tubo. Tatlo lang kami, yung kasama kong isa sa taas. Yan, yung kasama ko pang isa.
A few moments later.
Ihulat, pag-abot ni Animos Papa, ra pa sa inyo.
Oo. Ato sa electric totoy.
Yan o. Saka yan yung kasama kong isa, tatlo lang kasi kami mga katabs, kaya kunti pa lang yung natapas namin na tubo. <laughs> So yan naman katabs, na uuwi na kami ngayon sa
Negros Occidental.
mansion.
Lay dangay no. Nang lawig ko.